Itong dahon ng tuba-tuba, mga kaibigan, ay gamot ito sa mga panuhot at kabuhi. Yung kabag sa tiyan, hindi ito nakakalason. Yung bunga lang nito ang nakakalason. Tatlong ganito lang, tatlong talbos ganito or apat na talbos lang. Ibabad sa mainit na tubig, pinakulo ang tubig, takpan ng 5 minutes at pagkatapos pag lumamig, pwede nang inumin. Hindi ito nakakalason kasi ito na ang gamit kong gamot sa tuwing kinakabagan ako ng tiyan. Pag ano, kabuhion ko, mao ni ako ang tambal, dili ni makalason. So, subukan nyo ito. Mabilis ito makapagpagaling. Subok na subok na namin ito. Ito lang ang ginagamit namin, mga kaibigan.